Ang napakagandang White Beach Puerto Galera. Sobrang makinang, sobrang napakaganda. Hi guys, narito kami ngayon sa Kugunan kasi syempre kasama ko ang aking asawa, ang aking biyanan doon nagsusuyod. Hindi masyadong mainit ngayon. Ang ganda ng view dito guys, gusto ko ipakita sa inyo. Ito ang White Beach Puerto Galera, sobrang ganda. Tignan nyo, papakita ko sa inyo. Yan. Yan mismo ang White Beach Puerto Galera o Barangay San Isidro na dinadayo ng maraming turista. At syempre narito kami sa taas, nagsusuyod ng kugon para sa aming kabuhayan. Yan. Syempre, yan nga, kasama ko ang aking biyanan, ang inay, itay, tapos yung aking asawa. Tambak na po yung guys, yung kugon diyan na aming sinuyod. Syempre, yan. Ay meron pa tayong mga kugon na sariwa pa. Pinapaarawan natin para madaling suyudin. Yung iba nga ay sinuyod na natin kahit medyo sariwa para mabilad natin ng ayos. Mahirap kasi magpatuyo ngayon guys, tingnan nyo. Hindi masyadong maaraw. Pero tingnan nyo guys, ang napakagandang White Beach Puerto Galera. Sobrang makinang, sobrang napakaganda. Gusto ko sabihin sa inyo, sobrang ganda talaga. Lalong lalo na dyan malapit sa playa, sa beachfront. Sobrang ganda talaga ng view. Medyo mahina lang ngayon yung turista dahil hindi pa ngayon yung dagsa ng maraming tao, maraming turista. Pero pagdating nitong Undas at Pasko at lalong lalo na kapag summer season, sobrang daming tao dito guys, sobra. Yan. Meron ngayon hindi masyado, pero hindi naman nawawala ng mga turista. Ang ganda. At syempre doon sa kabila rin isang tourist spots din. Sa tourist spot doon sa Batangas, natatanaw natin syempre kung kayo'y nakarating diyan sa Monte Maria. Nakatanaw po dito yan guys, sobrang lapit lang, pwede lakarin. Joke lang, hindi pwedeng lakarin yan, malayo-layo rin. Dahil tatawirin mo pa yung dagat, kilo-kilometrong dagat pa. Pero dito, sobrang tanaw na tanaw. Sa camera kasi hindi siya masyadong nakikita. Ang nakikita natin ngayon ay yung White Beach Puerto Galera na sobrang ganda. At syempre yung barko na galing Abra de Ilog, yun o, sa malayo. Mga biyahe po siya guys, papuntang Batangas siguro yan. Galing po yan sa Abra de Ilog, sa pier ng Abra de Ilog. Yan, sa bahagi ng Occidental Mindoro. Yung Puerto Galera kasi ay panghuling bayan dito sa Oriental Mindoro kapag tatawid ka sa bandang north ng Mindoro o sa tuktok na bahagi ng isla ng Mindoro. Ang Puerto Galera po ay huli sa lahat ng bayan sa Oriental Mindoro bago mamatawid ang Occidental. Unang-una, syempre yung Abra de Ilog dito po sa kanluran na bahagi, Occidental, kasi ang Occidental, ibig sabihin lang naman ng Occidental ay kanluran at ang Oriental ay silangan. Yan lamang guys. Tuloy na po kami sa aming gawain.